Kano te, mangga mo?
35 po kilo.
35?
Ah.
Mahal pala. Ayun, yung pakwan.
60 po ang kilo.
Ah, per kilo, hindi per piraso?
Hindi po.
Ito?
35 po kilo.
Saan nyo kinuha to?
Kalibuyo po.
Ha?
Kalibuyo.
Magkano rin balot?
35 po, isang kilo po yan eh.
Ha?
Isang kilo.
25 yan?
35 po. O na kuya.
Isang kilo lang.
Ay, hindi po. Magulang na po. Ate, may lima kayo?
Magkano pakwan? Magkano pakwan?
60 po ang kilo. O na kuya.
Wala nang tawad, te?
Wala na po.
Mahal, no?
Mura na po.
Kaya ba yung 5?
Ay, hindi po kaya.
5 na, te.
Hindi ko kaya.
Kuha ko 5 kilo.
Hindi ko kakayanin.
Ha? Sige na. Wala ka namang rent dito eh. Pwede?
Hindi ko kaya ang 25. Namumunan lang din ho ako.
Hindi nyo kinuha lang sa gubat yan?
Hindi ho.
Oh?
May puhunan din po yan. Namumuhunan lang ho ako dyan. Patong lang ho pinangako.
Oo. Magkano patong mo? Sige na, patawad.
30, bigyan ko kayo.
Naman, 25 na lang. 5 kilo naman eh.
Hindi ko kaya sa 25.
Para mabawasan na yung tinda mo.
Hindi ho.
Maliliit naman eh. Masarap ba yan?
Oo, hanggang 30 lang ho. Bibigyan ko kayo. Fix na po yun sa 30.
Ha?
Sa 30 lang ho.
30?
Aha.
25 lang.
Hindi ko kaya.
Kukuha ko 5 kilo.
<laughs> Namumuhunan lang din po ako.
Sige na. Kaysa mahihinog yan, oh. Tingnan mo, nahihinog lang.
Hindi, yun ho, hinog na ho talaga.
Nahihinog na talaga.
Ah,
Ito gusto ko. Kasi gusto ng asawa ko yan.
magulang na po talaga. Ah, magulang na po talaga yan. Pero hanggang 30 lang po, kuya, namumuhunan lang din ako.
Okay. Marami naman kayong tubo eh.
<laughs> Kaya nga ako nagtsatsaga magtinda para ho kumita ho.
Sige na, 5 kilo, 25.
Hindi ko kaya, hanggang 30 lang ho.
Bakit? Eh sa pakwan, pakwan na lang, magkano yan?
Hindi ho, kilo.
Ha?
60 ang kilo.
Ah, 60? Bakit ang mahal?
Puhunan lang din ho ako dyan.
Hindi. Mahal, mahal ka magtinda.
<laughs>
Oo.
Sa ano, sa Balintawak, 200 pesos, malaki na. O pag halimbawa ito, timbangin, mga magkano yan? O, tignan mo, liit-liit, 190 na yan.
193 po.
Ayoko yan. Mamahal. Ito na lang, te. 5 kilo. O sige, 27. Pwede?
Hindi ho, 30 lang ho talaga.
Naman.
Namumuhunan lang ho talaga ako, kuya.
Wala, namumuhunan eh. Kinuha nyo lang sa bundok yan eh.
<laughs> Hindi.
Tapos wala ring rent. Oh. Dapat mura din ang bigay mo.
Hindi, mura na po yun sa 30. 30 pa.
Hindi ah.
Sa loob nga po eh, 40 pa yan eh.
Eh kaya nga sa labas ako namili eh.
<laughs> Kaya nga po, binigay ko na nga po sa inyo ng 30. Eh, hanggang 30 lang.
Sige, 27.
Hanggang 30 lang po.
Sige na.
Hanggang 30 lang.
Naman, kuripot naman ni ate. Dami mo naman ng benta oh.
Wala pa. <laughs> Hanggang 30 lang po, kuya.
Hindi talaga pwede. Sige, 28.
<laughs> Si kuya naman.
Sige na.
Bigay niyo na sa akin yung dos. Grabe naman, kuya.
No naman eh, dos, malaking bagay din sa amin yun.
Ay,
Ikaw, hindi walang renta dito oh.
kahit naman po, ngayon nga lang po talaga ako nakapagtinda.
Sige na, 28, 5 kilo, oh.
Hindi po kaya, kuya. Eh, 30 na lang natin.
Tuka mo, dos lang hindi magbigay.
Ibigay na natin.
Sige na.
Hanggang 30 lang ho.
Sayang naman. 5 kilo.
Hanggang 30 lang ho bigay ko.
Sige na.
Naka-discount na kayo doon, kuya. Laki na ho ng discount nyo doon sa 5 piso.
Dos na nga lang tinatanggal ko, ayaw pa. Sige na.
Yung dos po, yun na po halos ang tubo ko doon, sir. Hindi sa pag-ano. Kumumunan lang din ho ako.
Namumuhunan, di ko naniwala. Ano puhunan nyo dyan? Sinungkit nyo lang dun sa mga puno-puno.
Hindi ho. Sinungkit ho namin yun, binabayaran din ho namin yun.
Oo, oh, di ba? Sinungkit nyo. Ang binayaran nyo lang yung nagsungkit.
Hindi po, pati po yan mismo sa may-ari ng puno ng mangga.
Magkano lang ibayad nyo? Ha?
Kinukuha po namin yun doon per kilo.
Oo.
Per kilo din ho po namin yun.
Magkano? Magkano kuha nyo per kilo?
20 ho.
Oh, tingnan mo, ayaw mo pa. Sabi ko, 25, ayaw mo pa.
Diyos ko naman po, eh paano po naman yung taga-buhat ko, tapos yung taga-kuha ko, binabayaran ko pa ho yun.
Eh, siyempre yung buhat niya, isang...
Di parang doon sa 30 ho, 5 piso lang ho akin.
Sige na, 28 na lang.
Hindi ko kaya.
Huwag kang kuripot, ate.
O, si kuya naman.
Oo, sige na.
Hanggang 30 lang ako, kuya.
Oh, 29. Salubong naman tayo. Ito.
Si kuya, hanggang 30 na nga lang. Ibigay nyo na sa akin yung piso. Ang dami ko pa kasi yung dyan mo binabayaran bago makarating sa akin.
Buraot naman ni ate. Baka piso lang, ayaw magpatawad.
Bago makarating sa akin yan, napakadami pa akong patong.
Ang dami ko pa akong binabayaran.
Ang laki naman ng tubo mo na eh. Marami ka na nabenta. Sige na, 5 kilo. Sige na, 29. Ito.
<laughs> Si Kuya, grabe naman si Kuya. Eh, 30 lang naman. Bigay mo na sa akin yung piso.
Oh, 29. Eh, ayaw mo ba makabenta ka ng 5 kilo? Grabe naman itong mga negosyante dito.
Oh, grabe si Kuya.
Ang kuripot.
Taga saan po ba kayo, Kuya?
Ha?
Taga saan kayo?
Mamaya ko na sabihin pag binigyan mo ako.
<laughs> Grabe.
Magsiswimming kami. Sige na.
Bigay mo na, sige na. Oo na, Kuya.
Oh, 20. Oh, sige.
29, oh, ito na.
Oh. Hindi, karga mo na. Ayoko na magpili. Marurumihan pa yung kamay ko eh.
Ay, grabe. Taga Maynila ba kayo, Kuya?
Opo. Tiga Makati ako.
Ah, Makati.
Oo.
Kuya, talaga naman.
Ay, nako. Mahalaga ang pera.
Ay, talaga, oh.
May buti nga kayo, hindi kayo nagre-rent.
Rent po kami sa bahay.
Ha?
Sa bahay.
Ah, sa bahay nagre-rent. Hindi, ibig ko sabihin. Dito, di ba, walang tax. Oo. Kaya pag may mga bumili, tumatawad, bigyan nyo na.
Ayan, ayaw nang gumana, Kuya.
Ano na nangyari? Baka naduduga na ako.
Hindi nga ako nagana yung 9 eh.
Anaga na.
Ilalagay ko lang po sa 30 ha, Kuya.
Oh, tapos?
Pero babawasan natin. Ayaw pong gumana nung 10.
Sige. Oh, babayasan mo ng taglilima, ay tagpipiso.
O, 5 kilo ha.
Magkano yan? Oh, 5 kilo, oo.
Nasa 4 na kilo pa lang, Kuya.
Oh, gawin mo 5. Diba, nakabenta ka na? Ay, sorry. Tapos ayaw mo pa magpatawad.
Ayan, 5 kilo, Kuya.
Oh, so magkano yon?
150 yan. O, bawasan natin ang...
145 na.
O, yan.
Oh. 145.
O, Kuya, dahil mo naman pera eh.
Ay, porket maraming pera, igagastos na.
<laughs> Ay, hindi.
Hindi.
Kailangan ipunin.
Kailangan tumawad. 140. Dublin mo ate ha, baka mabuslot.
Apa.
Oh, salamat. Sa susunod ha.
Saan kayo, Kuya, magsiswimming?
Dito sa may Maragondon ba yon? O sa may...
Ah, sa Maragondon.
Oo.
Yung bago ngayong ano doon, yung Torres Farm.
Opo. Mm-mm.
Layo pa ng biyahe.
Oo. Eh, wala kaming pagkain. Sige na, malilate na ako.
<laughs>
Yan.
Salamat, kuya.
Salamat.
Happy trip.
Thank you. Mga kababayan, no? Si ate, <laughs> nagkaburautan pa. <laughs> Akala niya totoo. Pero mga kababayan, huwag niyo mamasamain, ha. Biro ko lang yon. Eto, sabi niya, nagre-rent siya. Tapos may dala akong bigas dito, bibigyan ko siya 5 kilong bigas. Plus, bigyan pa natin siya ng 1,000. Kasi, kawawa naman mga kababayan. Ayan. Ate, may bigas ako dito, bigyan kita. Kasi mabait ka.
Oh, salamat po, kuya.
Oh, 5 kilo. Oh, tapos may 1,000 ka.
Ay, ano? Napakabait niyo naman po, kuya.
<laughs> Joke lang, joke lang gina.
<laughs>
Tinitesting ko lang kung paano ka makipag kulitan sa mga customer na buraot. Hindi naman ako totoong buraot, gino-joke lang kita.
Ah, hindi naman. Hindi. Hindi ako po mapagbigay naman po.
Ang mapagbigay talaga.
Opo.
Oo nga.
Konting tawad po nila na halimbawa kung hindi naman po ako talaga malulugi. Binibigay ko.
Pero sa tawad ko, malulugi ka.
Hindi naman po.
<laughs>
<laughs> Siyempre, ang dami ko po kasing gastos pa bago ko po maibenta po doon sa customer.
Maibenta dito. Oo.
Binabayaran ko po yung taga-kuha ko.
Oo.
Yung pong service namin.
Oo.
Tapos yung gastos po ng pagkain.
Ah, kaya kailangan mapalabas din yon.
Opo.
Oo.
Kaya po, <laughs> ay, salamat po kuya.
<laughs> Ayan.
<laughs> Hindi ko makalain na.
<laughs> Blessing yan kay God dahil ikaw ay mabait, hindi ka nagagalit kahit may mga customer na ganon.
Ay, hindi po. Hindi po dapat tayo magalit sa kapwa-tao po natin na gano'n.
Oh. May mga customer din, naka-encounter ka na ba na kung sino yung mayaman, sila yung ano, yung mga ganyan?
Opo.
Ah, paano?
Marami po.
Ano?
Yung mga katulad, halimbawa mayaman na ganyan po, na tawad po ng tawad.
Opo.
Sige, binibigay na lang po namin pagka.
Oo. Sino yung mayaman, sila yung mas malakas tumawad.
Opo, alam po namin na ganong kahirap din po nila makuha yung pera eh.
Oo. Pero di ba dapat yung mga mayayaman, sila yung mas magbigay sa mga ganitong negosyante para lumaki?
Hindi. Ay, hindi po.
Hindi sila ganun. <laughs>
Hindi po. <laughs> Marami pong mayayaman na mas ano pa po sa mahigpit pa po sa pera.
Mas mahigpit sa pera.
Opo.
Hindi naman natin madadala sa langit yon.
Ay, wala po tayo magagawa. Iniingatan po na rin nila yung pera na pinaghihirapan din po nila yun.
Ay, ganon.
<laughs>
<laughs> Sige ate, ano pangalan ni ma'am?
Frida Azul po.
Oh, ayan. Ma'am, may camera ako dyan. Okay lang, i-upload ko to ha.
<laughs> Opo.
<laughs> Hi ka sa camera, mag-hi ka.
Hello po.
Ayan. Ako si Daddy Frankie.
Ah,
Oh, salamat po ah.
maraming salamat din po. Blessing po sa akin.
Opo. <laughs> Thank you po, thank you.
Ah, thank you din po.
Okay, bye-bye po. Ingat ka po dito.
Opo.
Okay. <laughs> Thank you.
Salamat po.
Okay.
Ayan mga kababayan. <laughs> Tuwan-tuwa si ate. Yan, pero nakaka-encounter daw siya ng mga ganun. Kung sino pa yung mayayaman ayon sa kanya, sila pa yung mas malakas tumawad. Mga kababayan, gaya ng aking sinabi, huwag niyo pong mamasamain yung naisipan kong paraan kung paano magpasaya sa mga kababayan natin ngayon. Dahil sa init ng panahon, dinaan ko muna sa kulitan, biruan. Tinisting ko kung hanggang saan yung pasensya nila. Pero pangalawang ginawa ko na po ito is talagang makikita mo na kung sino pa yung mga mahihirap, sila pa yung mapagbigay talaga. Kahit alam niya na mas mayaman yung namimili, talagang mababa pa rin yung loob nila. Kaya naman, binigyan natin sila ng blessing. Yan. So maraming maraming salamat mga kababayan. Saan man po kayo naroroon. Ayan, lalong-lalo sa mga kababayan nating OFW, mga kababayan nating nasa ibang bansa, Luzon, Visayas, Mindanao. Doble ingat po tayong lahat and mabuhay. God bless. Thank you. Tara na!